Alam nyo ba mga kalabers, ang lugar na ito ay hindi sa ibang bansa, hindi sa Disneyland, at lalong hindi sa Switzerland. At kung hindi ka pa nakapunta rito, tara mga kalabers, samahan niyo ako. Alamin natin kung saang lugar ito.
Hi guys! Welcome to my vlog! For today's videos, tara, samahan niyo ako. Let's go!
So ngayon mga kalabers, nandito tayo ngayon sa Hiraya Farm Escape. So makikita natin ngayon ang mga magagandang mga tanawin dito sa Hiraya Farm. So hindi natin akalain na para tayong nasa ibang bansa dahil sa mga magandang tanawin na ating nakikita mga kalabers. So ang Hiraya Farm ay binuksan noong isang taon, noong Marso twenty twenty-three. So sa mga hindi nakakaalam na ang Hiraya Farm ay mayroong snack bar, House of Grill, playground, at marami pang iba. So ang Hiraya Farm ay matatagpuan dito sa Lanisi, Claveria, Misamis Oriental. So ngayon mga kalabers, papasok tayo sa House of Grill at tayo ay kakain. So ngayon mga kalabers, so nakita ninyo naman na hindi tayo nahiya mag-video kasi wala naman tayong hiya. So papasok na tayo mga kalabers. At dito na tayo sa loob at naka-order na rin tayo mga kalabers. At maghintay lang tayo ng kanilang i-serve na pagkain natin.
Hi guys, naa ta karon sa House of Grills dinhi sa Claveria. So mag-snack ta guys. Wala ta sa order. Ay gutom na.
So karon mga kalabers, naa na ang atong sudan ug ang atong rice. So magmukbang ta kalabers ug atong tilawan ng unsa kalami ang ilang giserve nga pagkaon. Ug sa ilang menu mga kalabers, pwede ka mag-order sa ilang milk tea, milkshake, ice cream, bubble waffle sa abot kaya lang nga presyo mga kalabers. So nakita mo na na mga kalabers, grabe gid kalami ang ilang manok mga kalabers. So mura siya og mang inasal. So grabe siya kayami mga kalabers. So kung bumiyahe kayo mula Villa, Claveria to Gingoog ay madadaanan po ninyo ito ang Hiraya Farm. At madali lang itong makita kasi malapit lang ito sa daanan.
At pwede kayong huminto, magpicture-picture sa paligid at pwede rin kayong kumain, mag-order. So ngayon mga kalabers, kung naabutan mo itong video na ito, paki-like, follow and share na lang mga kalabers. Dahil ang inyong pag-follow ay malaking tulong na sa ating mga next videos mga kalabers.
At yan lang po ang ating for today's videos mga kalabers. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. At sa buong puso kong pasasalamat sa aking mga solid followers nga palaging sumusuporta sa aking mga videos. Thank you so much mga boss. At sa lahat po ng nag-follow, like and share sa aking mga videos, maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod nating mga videos. I love you.